Sa Maynila pa rin, isang suspect sa pang-hold up ng isang tricycle ang naaresto sa tulong ng kuha ng C C T V. Ang report mula kay Isay Reyes.
Ito ang kuha sa C C T V camera sa Dagupan Street sa Tondo, Maynila ilang minuto bago ma-hold up ang tricycle na sinasakyan ng mga biktimang sina Aling Candice, Rosa at Jopel. Hindi nila mga tunay na pangalan. Na-hold up ang tricycle ilang hakbang lang mula sa sakop ng kamera. Ang lalaking tila nagmamanman ang suspect sa pang-hold up na si Anthony Veliez, tatlumpu't isang taong gulang. Kita rin sa video kung paano siya nilapitan ng kanyang kaibigan na ayon sa mga pulis ay si Totoy Clown, isang notorious umanong hold-upper sa Tondo. Ayon sa mga pulis, tumetiempo lang ang mga suspect ng mga oras na iyon para mang-hold up. At nang dumaan ang tricycle ng mga biktima, ito na ang kanilang napag-initan.
Opo, yung isa po. Tapos yung isa po, ano, stainless eh, hindi ko po masyadong ano. Yung matanda po kasi, ano eh, halos himatayin po eh, nag-alala din po kami. Hindi namin alam kung saan namin itatakbo yung matanda eh. Sa, sobrang nervyos. Sabi niya gano'n, ilabas mo na yan, kung, kung hindi, sasaksakin kita. Kaya binigay ko po lahat.
Bigla niya po kaming hinarang tapos tinutukan niya po ako. Tapos sabay may lumapit po na dalawang lalaki sa magkabilaang gilid. Tapos po yun, nagdeklara, nagdeklara po siya ng hold up. May trauma pa nga ako, sir eh.
Natangay ng mga suspect ang halos pitong libong piso na puhunan sana ni na Aling Candice at Rosa. Natangay din ang kita ng driver na si Jopel na pandagdag sana sa kanyang pag-aaral dahil isa pala siyang working student.
Ano po, may pinarang na galing sa sarili, pinagpawisan yung kinikita tapos nanakawin din pala ng ibang tao.
Para saan ba yung kinikita mo din?
Para rin po sa akin, tsaka sa pang-allowance ko po yun. Di na una yan, kapal na mukha, hindi marunong magbanat ng buto.
Bandang alas siyete kagabi, inaresto ng mga pulis ang suspect sa kanilang bahay matapos kilalanin ng mga biktima.
Ma-identified namin sa tulong ng mga taong nakakilala sa kanya, nag-form kagad kami ng team.
Ay, namin ka na po.
Ba- bakit mo naman naisip?
Wala na pong ano eh. Kailangan lang po yung pera eh. Siguro po naisip po yung mga anak na hindi ko na alam kung saan ako kukuha ang pera eh.
Kwento pa ng mga pulis, wala pa palang isang buwan mula na makalaya si Veliez sa kinasangkutan nitong kaso ng droga. Ngayon, sa kulungan muli ang bagsak ni Veliez. Ang kasamahan naman ni Veliez na si alias Totoy Clown ay nakawala. Para sa unang balita, Isay Reyes reporting.